Unsay gusto ani oy? Unsaon man ni siya oy? Unsaon naman ni oy? Naghihimo man ko ani niyang ano oy. Tagasayaw, naglangi man ni siya oy. Naglangi lagi ni siya oy. Anak. Unsaon naman ni nako nga naa man ko'y trabaho, nak. Anak. Naay work si Mami Lablab. Giunsa naman ni nimo imong mami oy? Hmm? Winsilines lagi ba oh? Saan man na ninyo, guys? Unsaon ako pagtrabaho ani ron? Nga gihimo naman ko aning kuan. Hmm? Pastilan. I love you. I love you. Ay shush. Ay shush. Kasayo sa buntag naglangi. Kasayo sa buntag naglangi. Naglangi ang bugay ni mama. Naglangi ang bugay ni mama. Naglangi ang lo. Naglangi ang bugay ni mama. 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 Kinsay naglangi, anak? Hmm? Kinsay naglangi? Naknak uy, naklaro na ang face ni mama na walay panghilamos, anak. Anak, aray, namaak. Ay, ngano di ay? Wala bitaw panghilamos ang mami nimo, nganong masuko man ka? Ang tinuod man. Hmm. Tinuod walay hilamos ang mami nimo. Ayan no. Aray. Aray, nasuko. Nasuko lagi ka, tinuod man. Mahulog ka, anak. Still lang. Aray, unsaon na ko paggunit nimo? <laughs> Naunsa naman ni siya, guys. Uy, ningara naman ni guys. <laughs> Iskun, mahulog ka ba? Huh? Mahulog ka? Mahulog. Aray! Aray, uy. Oh, aray! Nasuko. Tinuod bitaw na walay panghilamos si mong mama. Anong masuko man ka? Andiyan na. Stop, mommy. I don't like in the video, mama! <laughs> Tingnan niyo to, guys. Tingnan niyo to. Aray ba, uy? Ano na pod? O, sige na, magdanas, mami. Idana lagi. Lagi, okay na. Okay na si mami. Okay na. Okay na. Walay hilamos ang mami ni Tiday. Walay hilamos ang mami ni Tiday. <laughs> Nasuko. <laughs> Ang dali na.